Ayan, umaga, good morning. Share ko lang itong uh, cover ng sasakyan. Ayan. Napaka-importante nung uh, nagko-cover tayo ng sasakyan. Ayan. Panglaban sa ulan, sa init ng araw, lalo kung higit sa lahat ang sasakyan ay uh, hindi lagi ginagamit. Oh. Itong sa akin, uh, wala kasing parking na sa loob, so nasa labas na. Kaya nilalagyan ko ng cover. Ito kasing cover na ganito, uh, one thousand five hundred lang naman. Yung uh, magandang klase nga lang, huwag bibili nung uh, mahinang klase ay no. Ano siya, pagka nabasa siya ng uh, ulan, uh, hindi siya pumapasok doon sa mismong body yung kanyang uh, uh, tubig. Dapat ganitong uh, uh, cover. Yung, ito yung magandang cover, hindi siya pumapasok ng tubig sa loob kahit na umuulan. Oh. Tingnan ninyo, hindi pumapasok ha. Ayan, i-spray natin. Nababa siya ng uh, nababa siya ng kusa. Yung tubig hindi siya pumapasok sa loob. Meron siyang uh, parang plastic. Ayan. Maganda itong cover na ito. Tiga one five, one five lang. O, ayan. Hindi siya tumatagos. Ayan. Okay, isinare ko lang para doon sa may mga sasakyan nakaparada sa labas yung kanilang sasakyan. Napaka-importante ng uh, may cover. Okay, salamat.